Itong impeachment ni Vice President Sara Duterte, lalo kung yung trial ay magsisimula pa sa July 22, do you think this should really be a campaign issue?
For sure. 'Di ba kasi doon mo makikita yung values mo eh. Remember, hindi sila tumatakbo as local candidates. Yung local candidates, diretso yun, yung mga issues, 'di ba, nung barangay o nung syudad, yun yun. Ito hindi. Dapat meron kang gut issues, pero meron ka ring issues of national concern. Yung West Philippine Sea, 'di ba, yung foreign policy natin. Tapos ito, yung mga hindi nahahagip sa lokal. And that would include itong issue ng impeachment. Ano yan, kumbaga may intellectual dishonesty ka pag sinasabi mong hindi to importanteng issue o issue to ng politiko. Kaya nga, sabi ko, mas inaano ko eh, mas tinututukan ko yung pinaghugutan nitong statement na to eh. And that's why I brought up yung father ni Senator Bam, yan si Paul Aquino. Ano yan? Political operator yan ni GMA. And I am sure meron at merong impluwensya yan sa kanyang anak. Sana hindi naman, but yung statement na sinabi niya, yun ang bunga nun.
Pero I think si Senator Bam na rin naman nagsabi nito, no? Ang positioning nila dito sa kampanya na ito, independent. Sila ni Kiko Pangilinan, yung kanilang slate.
Yeah.
Anong opinion niyo ron?
I think that's the reality. That's the reality of the situation. They cannot pretend to be an opposition kasi pag tinanong mo sila ngayon, ano ba yung ino-oppose nyo? Diba? Kasi yun yun eh. Ano ba ino-oppose mo? O ngayon, ang problema doon is maghahanap ka ng issues mo to remain relevant. So that's going to be the dilemma now.
Dapat ba dun sa lahat ng mga tumatakbo sa pagkasenador, liwanagin yung posisyon nila dito sa impeachment?
Depende yon. Ito sana, no? If I were in his shoes, tapos talagang wala akong, kunyari yung opinion ko ay nasa sarili ko lang, dapat ang sinagot niya doon, pasensya na po, no comment muna tayo sa impeachment.
Di tapos. Pasensya na po ah. I hope you understand. No comment muna tayo sa impeachment. That's it. Di ba? Hindi mo na kailangan magsirko-sirko na sasabihin mo na ano yan, issue ng politiko yan, or sasabihin mo na ano ito, na kailangan mo magse-senator judge ka, ganito. Teka, nakatiwangwang na yung ebidensya eh. Naman eh, di ba? Nakita na natin eh. Hindi pa ba nakita yung Mary Grace Piattos? Ano ba tayo? Nakatira tayo sa kuweba, di ba? Not to know that. Tapos, yung mga issues na nilabas ko, I've been presenting that to them nung magkakasama pa kami sa Senado. Alam mo yun, di ba?
Okay.
Yun.
Speaking of evidence, kasi kayo yung pinaka nagdidiin talaga nitong alleged bank accounts ni Vice President Sara Duterte. And you've been waiting for this, no? Yung articles of impeachment to be transmitted and for those bank accounts to be opened. Ang tanong ko po, how confident are you na talagang ano yun, she would be nailed by whatever evidence that would come out dun sa bank accounts na yun?
I'm very confident po. Kasi talagang tinindigan ko to since 2016 at nakita nyo every time kino-confront ko si Duterte dito sa issue na to, talagang nawiwindang siya eh. Alam niya na meron akong hawak na solid. Kaya hindi niya tumaharap. Pati si Sara. Alam niyo yun, si Sara, not even a word about that. Nung pinatawag sa Senado si Mans Carpio tsaka si Pulong, pinakita ko yung mga bank accounts nila. They can't even deny it eh. 'Di ba? So, ayun na yun. Tapos itong latest episode, nung challenge siya ng Quadcom to sign the waiver now, gumawa ng eksena, 'di ba? Para ma-divert yung attention, sasampalin daw.
Pasampal daw muna kayo.
Oh, nung pumayag akong pasampal, ay hindi daw pwede kasi joint account daw yun ng misis niya. Sabi ko, hindi joint account ng misis mo yan. Joint account yun ni Sara. Andiyan din naman si Sara. Pwede siyang pumirma ng waiver. Ang dami ng kesyo-kesyo. Kumbaga, talagang kung ikaw marunong kang bumasa ng mga body language na gano'n, eh maliwanag yun.
Pero I suppose you validated this already, yung mga bank accounts, no?
Yes. Yes. We have validated it time and again.
Then,
And yun na, pinakang validation din, yung kanilang demeanor when confronted by... Kasi yeah.
from official sources yan, yung sa inyo, yung validation.
Yes.
Okay. Kasi ang doon sa mga nagwo-wonder, no? Kasi 'di ba meron tayong strict na bank secrecy laws. Bakit ganun ka-powerful yung impeachment court para mapabuksan kung meron man talagang bank accounts? Pakipaliwanag po yan.
Yun po kasi nakalagay sa bank secrecy law na talagang ano yan, hindi talaga sagrado yung bank secrecy except during impeachment. So, meron siyang exception. Kaya ito na to. So, pag impeachment, pwedeng ma-open, pwedeng ma-access yung bank accounts at nangyari na yan nung sa kay Chief Justice Renato Corona, na-access yung mga bank accounts. Hindi lang yung AMLC ang papatawag dito, kung hindi yung mga bangko mismo. So, lahat yon makikita yon at hindi nila maikakaila.
Tulad din ng panahon ni Joseph Estrada, di ba? Yung mga tumistigo galing sa bangko.
Yes, oo.
Okay.
Bangko, yeah.
Finally, gusto ko rin pong kunin yung opinion nyo dito naman sa parang public reaction nitong si Vice President Sara Duterte dito sa transmittal ng articles of impeachment. At saka number 2, yung filing of criminal charges against her. Di ba? Yung mga kaso na isinampa laban sa kanya. Parang ang dating medyo nonchalant siya, unaffected. Do you think that really is the case?
Hindi. Feeling ko kumukulo na sa galit 'yan. Pero baka may nainom siya sigurong gamot na pampakalma bago siya nag-press con. Kasi mapapansin mo, eh, pagka hindi siya nakainom siguro ng pampakalma, talagang ano siya, eh, nagme-meltdown, eh. Oo. So, pero pagka ano, parang happy thoughts siya, happy mood, eh. And these are extreme personalities. Pagka paobserbahan mo ito sa mga professionals, makikita nila that something's wrong with her. And yun, I think kumukulo na yan kumukulo na dugo niyan, nahirapan na matulog yan, masikip sa dibdib yan. But ito yan eh, talagang ginawa nila eh.